Paano mo kinompose at kailan mo kinompose yung kantang Anak bago sumali sa ano sa Metropop?
Nasa Olongapo na ako noon, Aster.
Mm.
Wala akong kamag-anak sa Olongapo, kaya pag, pagkawala si Peter, wala akong kasama dun sa inuupahan kong room na maliit. Uh, isang hapon, gusto kong makinig sa radyo. Lahat ng tugtog sa radyo parang hindi magaganda. Tapos meron akong maliit na black and white T V, maliit na maliit. Nunood ako. Ang pangit ng palabas. Nakakabagot pa lang ganito. Tapos pagtingin kong gano'n, yung sa kantong gano'n, yung labada ng damit ko na hindi, hindi nalalaban.
Nakatambak.
Tatambak, sabi ko sa, sa bahay namin, walang ganyan.
Mm.
Ang damit ko lagi malinis. Tapos sabi ko, paano ba? Paano ako napunta dito? Ganun ako. Saan ako galing? Ganun. Yung pag-iisip ko na yun, naisip ko, I was with sa nanay ko. No? Dala ako ng nanay ko. Kasi pinanganak ako, lumaki ako, anong ginawa ko? Sinaktan ko ang nanay at tatay ko. Ayun na, umiiyak na ako. Tapos habang umiiyak ako, kinuha ko na yung ballpen. Tapos may cassette recorder akong ganun.
Yes, oo.
Yung isang pindot mo, doon na recording, tapos isang cassette na yung laman. Pinindot ko yung recording, tapos, yan, susulat na ako nung isilang kasi. Dire-diretso. Pagkasulat ko noon, ayun na, yung tono. Kinanta ko na siya. Tapos plinayback ko, yung iyak ko lalong dumami. Nagsisisi ako ng talagang tunay na pagsisisi. Sabi ko, oo, hindi lang, galit ako sa sarili ko.
Parang awang-awa ka sa sarili mo. Oo. Oo.
Paano ko nagawa ito sa, na, lalo na sa nanay ko. Ako, paano ko nagawa ito sa kanila? Puro sama ng loob, hindi ko sinunod yung gusto nilang pag-aralan ko. Layas ako ng layas, basagulero ako. Ganun. Talagang uh, bukal sa kalooban ko na, nagbago na talaga ako. I was, I think, twenty-one at that time. Pero wala akong inisip na sisikat to. Wala, wala akong inisip na gano'n. Kasi ang pangarap ko lang talaga, Aster, as a musician, magkaroon ako ng single, maliit na plaka. No? At ang, uh, oo, bakit?
Round pa yon.
At, at oh, forty-five, at bakit?
forty-five R P M.
Para kako kahit isa lang yan, kako, pagka ano, papa-frame ko yan. Pagka malalaki na yung mga apo ko, papakita ko sa kanila. Nasa rocking chair na ako nung kako, mga apo, alam ba ninyo na ang lolo ninyo, eh, recording <laughs> artist nung araw. Di ba? Tapos yun, ganun lang, pangarap ko. Pero wala din akong pangarap na ilapit ko naman siya. Basta sinulat ko siya. Ang main purpose is to tell my mother and father na I'm, I'm really sorry na sinaktan ko sila. At makikita mo dun sa kanta, nandun yung pagsisisi, kinuwento ko yung mga kalokohan ko, di ba? I was able to show my father yung lyrics. Pa, umuwi ako ng Maynila. Pa, ito yung naisulat kong kanta, binasa niya. Tapos gusto niyang umiyak, kaya lang, macho, eh, pulis eh.
Mm, mm.
Eh, hindi umiyak, pero makikita mo dito, halos palabas-palabas na yung luha niya.
Mm, nangingilig ang luha. Oh. Yes, yes.
Tapos niyakap niya akong ganun, magaling ka naman pala talaga eh, sabi niya. Kaya lang, meron pong ganun. <laughs> Kaya lang, <laughs> dapat nag-abogado ka pa rin.
<laughs> Nandun pa rin yung, oh, nandun pa rin yung, oo.
<laughs> Andun pa rin. Uh, kaya lang. <laughs> Ang nakarinig yung nanay ko kasi inabot pa ng nanay ko. Si Papa namatay ng maaga eh. In fact, nung mamatay si Papa, ayoko na nang kumanta.
Ilang taon ka nung mawala ang father?
I think I was twenty-three. O, ayoko na.
Later.
Nakalimutan ko pa nga na isinali ko na sa Metropop yung
Paano na napunta ito sa Metropop?
dahil nga kay Jeremy, yung ka-alternate ko, yung Split Enz, si Jeremy Navarro, siya yung lead guitarist doon, saka yung band leader din. So sinasabi niya, sumali ako. Sabi ko, ang sabi ko naman, tol, hindi tayo mananalo dyan. Bukod sa Ma- masama ang tingin sa syudad natin kung kinabibilangan eh. Kasi ang tawag sa Olongapo is eh, Sin City. Di ba?
Yeah, yes, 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 yes.
Di ba? So, sabi ko, hindi tayo papansinin dyan. Huwag na tayong sumali dyan. Hindi, sumali kang ganda ng kanta mo eh. Ayoko talaga, ayoko. So, ang ginawa ni Jeremy, kinatok niya ako sa, sa kwarto. Sabi niya, Freddie, manood tayo ng movie. Sabi ko, sige, sige, manood tayo. Ililibre kita. Pero papunta kami sa sinehan, gumanon yung tricycle. Sabi ko, Jeremy, hindi na papunta sa sinehan eh. Papunta sa radio station yan eh. Saka si Tol, sabi niya, kukuha ko ng entry. Sasali ako sa Metropop eh. Ayaw mo sumali pero ako sasali. Nung time na yun, pwede kang sumali ng two songs. So, ayan, bumaba kami sa radio station. Kumuha siya ng entry form, apat. Sabi ko, eh, ba't apat ang kinuha mo eh? Dalawa lang naman ang pwedeng isali. Yung dalawa, sabi niya, para sa'yo. Hindi nga ako sasali. Hindi nga, just in case. And malay mo, magbago isip mo, at least nasa iyo na yung ano, entry form. I-fill up mo na lang. So, inu inuwi ko yung entry form. Sa liit ng kwarto ko, araw-araw nakikita ko yung entry form. Tapos araw-araw din, magkasama kami ni Jeremy sa tugtugan.
Kinukulit ka niya.
Araw-araw niya din akong kinu... Ano, no, pinill up mo na, pinill up. So, napilitan na ako, pinill up ko. Isinali ko. Lahat ng mga composer, musicians sa Olongapo, sumali sila wholeheartedly dahil gusto nilang ma-discover sila.
Bukod tangi sa'yo.
Ako yung walang interest, napilitan lang akong sumali. Ako pa yung nakapasok. Ang sabi nila, pambihira talaga to si Aguilar, napakaswerte mo naman, ikaw yung ayaw sumali, tapos ikaw pa yung napili. Pero bago ako napili, ang tindi ng kwento kasi namatay nga si tatay. So, namatay ang tatay, hindi ko na alam na sumali ako sa Metropop. Wala na, kasi yung mundo ko gumuho na eh. So, ang sabi ko na lang, mabuti pa, sinunod ko na lang si Erpat eh. Ako nag-aaral na lang ako eh. Pero di bale, marunong naman akong magkumpuni ng radyo, mag magkumputi ng T V. Sabi ko, magtatayo na lang ako ng electronic shop, mang manghihiram na lang ako ng pera pampatayo. One afternoon, I was sick, may trangkaso ako. Nag-ring yung uh, landline sa bahay. Sa, sa Pasay ako nakatira nun sa, sa bahay ng lola. Freddie, may mahanap sa'yo. Taga Metropop daw. Bigla ko naalala, oo nga, sumali nga pala ako sa Metropop. Pagsagot ko, ang nasa kabilang linya, si Roger Rigor. <laughs> Oh, si Roger.
Oh, yes, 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 oo.
Sabi niya, Kabsat, alam niya, Ilocano ko. Eh. Kabsat, congratulations. Isa ka sa finalist. Wala nga ako sa sarili. Eh, salamat, salamat, Kabsat. Binuba ko bag. Sabi ko, naku, baka loloko ako. Sabi ng pinsan ko si Willie. Sabi niya, Tol, puntahan natin, malapit lang dito. Makati lang yung office ng Metropop that time. Pumunta kami doon. Kami dalawa. Ayun na, yung office, kinatok ko na yung office. May nagbukas. Pagkakita sa akin, mahabang buhok, payat, mukhang adik, isinara yung pinto, nilak pa. Inilak pa. Sabi ko sa ito, kita mo na, sabi ko sa inyo, niloloko lang tayo. Hindi, hindi kuya, ako, ako naman ang kakatok. Eh si Willie clean cut eh.
<laughs> Yes.
So kumatok. Pagkatok niya ulit, si Roger na yung nagbukas. Eh, namukhaan ako ni Roger dahil mahaba buhok, payat, di ba? Oh, lakay, ay kapsat, pasok ka. Sabi niya. Tapos sabi ko, tol, totoo ba na ano, blah, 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 blah. Oo, tignan mo, oh. Pinakita sa akin yung listahan. Nang, number one, anak.
Number two, tayo yung mga Pinoy.
Oo.
Number three, number three, Anthony Castelo.
Florante.
Number four, kung di ako nagkakamali, one, Marie Chris Vermont.
Mhm.
One, two, three, four na yun.
Yes, yes, yes.
Kaya ay, parang lumakas yung loob ko na, uy, kahit na medyo matalo ko rito, meron akong pwesto rito.
Oo. Oo.
At least pangalawa o pangatlo o pang-apat man lang, sabi ko, pwede na to.
At mga kilala yung mga kalaban mo.
Oo, yan na. Iniisip ko na yung magkano ba kikitain ko doon, maitatayo ko na yung electronic shop.
Oo.
Wala na akong pangarap kumanta kasi wala na si Erpat eh.
Oo. Mm.
Ako nang bubuhay lahat ng mga kapatid ko dahil panganay ako eh.
Yes, yes. Oo.
At that time, may anak na akong isa, si Shane. Ayun na, to cut the story short, rehearsal na. Rehearsal na, pinabukasan.
Paano yung areglo?
Ayun na, si Mang Doming ang pinili ko.
Okey.
Kasi ikaw, ikaw mamimili, nakalagay doon, sino ang gusto mong arranger sa kanta mo? Sino ang gusto mong interpreter? Actually, sa interpreter, nagkagulo pa eh. Ayaw nila akong payagan ako kumanta ng anak eh. Pinapapili ako sa mga superstar na, ano, na, na singer. So sabi ko, bakit ho sila ang kakanta? Hindi ho nila kayang kantahin yung kanta ko. Ganun ako. Very innocent yung sagot ko eh.
Yes, yes, yes. Yes.
Ay, hindi, magagaling na singer yan. Sabi, ay, hindi ho eh. Ako lang ho marunong kumanta ng kanta ko kasi ako po yung kanta ko eh. Kaya mo bang kumanta sa sampung libong ano, audience? Sabi niya, folk art, di ba?
Audience, oo. Ah, folk arts, oh.
Sabi ko, eh sir, matagal na po akong kumakanta eh. seventeen pa lang ho ako kako.
Kasi hindi ka pa kilala no'n, oo, oo, oo.
O hindi, at, oh, nga, baka nga naman mabulilyaso yung buong Metro Pop, di ba?
Yes, yes.
Dahil pagkakita ko ng sampung libong tao, <laughs> mamasak ka, di ba? So ayaw nila. Hindi, alam mo ginawa pala nila, nagpadala sila sa Olongapo. Tinanong yung mga tao, ito ba talaga, ito, mag, singer ba talaga ito rito? Ayan, tinuro nila, yan, siya ho, yan, no? Freddie Folk singer, naka, naka, ano, naka neon lights. Dahil salita, pumayag sila. Sino arranger? Si Mang Doming. Sabi ni Mang Doming, oo, oh, si Mang Doming.
Amarillo? Amarillo, yes.
May yung bahay niya noon, nandiyan pa sa Espanya. Doon, malapit sa Cubao. Sabi ni Mang Doming, sabi niya, iho, ano bang gusto mong areglo dito, iho? Sabi ko, string, strings lang ho, Mang Doming. Yun po sanang parang dinuduyan lang po yung bata. Ganun, oh. Alam ko na, sabi niya. Huwag ka mag-alala, iho, alam ko na gagawin ko. Sunod kami magkita doon na yung rehearsal, final rehearsal before the final, yung ano na, the live. Ito na.
Performance night, oo.
So kasama na dun yung blocking, kung ano-ano, na hindi ko naman maintindihan pa ng mga panahon na yun. <laughs> Kaming dalawa lang ni Heber ang pinakabagito doon and Anthony Castelo. But that time, si Anthony nagkakaroon na rin ng pangalan.
Yes, may pangalan na.
Sila Marie Chris, na, nagkaroon na, pinag-uusapan na sila. During that time, hin- lagi ako nakaganon. Nahiya ako na, puro sikat sila eh.
Oo, oo.
Kaya naka, nakaganyan ako lagi. Tapos la, lagi nasa tabi ko si Heber. That's why I was always called a loner. Lahat tumugtog, tuloy-tuloy yung paggawa nila ng mga ano sa, sa folk arts. So, hinahanda na the next day, finals na eh. May naglilinis, may nagpipintura, may nagdidekorasyon, pak, pak, ang ingay.
Ayos yung set.
Oo, kumakanta sila, ano, kum oh, ba, ba, ba. Tapos ako na, ako naman ang magre-rehearsal. Binulungan ako ng mga ni Mang Doming. Sabi niya, bata, huwag kang kabahan. Kayang-kaya mo yung mga yan. Sabi ni Mang Doming. Pinasok ko na yung gitara ko, intro. Nung isilang ka sa mundong ito, na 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 na. Lahat nung ingay, Aster, nawala.
Huminto.
Oh, nawala lahat.
Huminto lahat.
Nawala lahat.
Wow.
Parang wala nang tao doon.
At pagkatapos kong kumanta, maniwala ka hindi, nagpalakpakan silang lahat.
Wow.
Pati yung mga musikero sa stage, oh, oh, lahat sila, naramdaman nila lahat.
Ki- ki- Siguro lahat lahat sila, oo.
Tapos eh, ako din, alam mo ang epekto, alam mo ang epekto sa akin, yung ginawa nila?
Kinilabutan lahat.
Alam mo, nasa isip ko, napakabait nitong pinasukan kong trabaho. Sabi ko, pati yung baguya, yung bagitong katulad ko, ini-encourage nila.
Oo.
Kasi wala silang pinalakpakan na gano'n, ako lang eh. So, ang, ang effect sa akin, parang, parang para ma-encourage ako, para hindi ako matakot.
At hindi ka kabahan.
At hindi ako kabahan, binigyan ako ng gano'n. Pag ano ko ulit kay Mang Doming, sabi, sabi niya, bata, halika. Bakit po? Pag kinanta mo ng ganyan yan bukas, panalo ka na. Sabi sa akin.
Oh.
Lalong lumakas ng loob ko.
Oo.
Nakita mo may umiiyak doon, may umiiyak.
Mm.
Sabi nila, ba't mo naman kinanta yung kwento ng buhay ko? Sabi ko, kwento ko po yun.
Oo, ang dami nakarelate, oo.
Sabi ko, <laughs> ako po yun.
Oo.
Ganun ako.
Oo.
Ito na, finals. Kung gaano ko kinanta sa rehearsal, mas matindi.
nineteen seventy-eight ito, tama.
seventy-eight. Mas matindi dun sa, sa finals. Yung gabi na yung kinanta ko, ay, hindi ko na naulit-ulit yung pagkakanta ko dun sa finals. Hindi ko na naulit. And then Imelda Marcos gave me standing ovation.
Wow.
Lahat tumayo dahil tumayo yung madam eh.
Mm.
Yung palakpak, walang katapusan, dire-diretso. Ito na yung tao ni madam. Pinapatawag ko kayo ni madam, pwede umupo daw po kayo sa tabi niya. So, siyempre, baba ako, umupo ako sa tabi niya. Sabi niya, iho, ang ganda ng kanta mo. Sabi niya, naiyak nga ako eh. Sana ma- mahintay ko hanggang tawagin yung mga winners. Kaya lang, sabi niya, may kampanya na nun eh.
Oo, yes.
May kampanya kasi kami, kailangan pumunta ako doon. Pero nakapag-usap pa kami. Tapos yun na, umalis na siya. Pag alis niya, lahat ng reporter pumunta sa akin, hindi pa naman ako marunong nun. Kaya tarantan-tarantan, ano, ano to?
Di, di,
Ano nangyari? Ba't nakaganon lahat sa akin? Ano sabi? Ano sabi sa'yo ni First Lady? Ay, sabi ho sa akin eh, sana daw ho manalo ako. Eh, ano masasabi mo? Sabi ko, eh, para na rin ho ako nanalo kasi nagustuhan ho ng First Lady yung kanta. Yun ang sinabi ko. So, nung natapos na, ito na, tatawagin na yung mga winners. Uh, fourth prize winner, okay pa ako, okay pa ako eh. Uh, third prize winner, okay pa ako eh. Second <laughs> prize winner, nawala na yung lakas ng tuhod ko. Bumagsak akong gano'n. Nawala na yung lakas ng tuhod ko. Alam ko, wala na ako eh.
wala ka ng pag-asa.
Wala na, hindi rin tinawag si Heber, hindi rin tinawag si Anthony. Wala na, iba na, iba na yung nangyari. Ang pumasok lang dun sa apat na binasa ko kanina, si Marie Chris lang eh.
Mm.
Ah, pero bigla ako napatayo ulit nung in-announce na yung grand prize winner.
Oo.
Alam mo kung bakit? Naku po, yung buong folk arts sumisigaw ng boo. Kaya kita mo, nawala yung live telecast. Oo, oh, uwi na ako, wala na.
Have been, ano, so disappointed, oo, frustrated.
Gumuho na lalo yung pangarap ko. O, na, na, nakunan pa ako ng picture dun sa tablado ng folk arts. Ito yung tablado kunwari. Andito si Haji Alejandro, pinagkakaguluhan sa lahat.
Mm.
Reporter, everyone nandun sa kanya. Andito yung Aguilar. Nag-iisa ako dito, nakatingin pa ako sa malayo, ganun. Bit-bit ko yung gitara ko, nakaganon ako. Alam mo, nasa isip ko, Tapos na yung karir mo, Aguilar. Magtayo ka na lang talaga ng <laughs> electronic shop. Ganun, no? Ang lungkot ko. Pababa ako sa hagdanan, mayroong mama na mistiso, tumatakbo, papunta sa akin. Galit na galit. Galit na galit siya. Sabi niya, Freddie, remember my face. You are the winner. Remember my face because you're going to see a lot of me. Alam mo kung sino yun?
Sino?
Direk Fritz Infante.
Ah, yes, oo, direk, oo.
Grabe, galit na galit siya. Oh.
Oo. He must have been the director.
Oh, he was, he was there.
He was the director.
Yeah, yeah. Galit na galit talaga siya.
Oo, oo. Siyempre, natalo ka rin.
Uwi ako ng Pasay. Pagbaba ko ng taxi sa Pasay, yung, yung F. Sanchez, punong-puno ng tao. Grabe, ang daming tao. Sabi ko, Diyos ko, wag naman sana. Ako natalo na ako, nasunog pa yata yung bahay namin. Di ba pag maraming tao sa kalye, may sunog, di ba?
Mm, mm. Yes, yes, yes.
Wag naman po, wag naman po, ganun ako.
Yes, yes.
Pagbaba ko ng taxi, sabi nila, anak, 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 anak. Ikaw nanalo, ikaw nanalo, sabi nila.
Panood ka nila, oo. Oo.
Ikaw nanalo. Papakita namin, bukas na bukas, bibili namin ng plaka mo. Ikaw talaga nanalo. Ganun sila. So, siyempre, yung sama ng loob ko na mabawasan. Pagpasok ko sa bahay ng lola, binuhat ko si Shane. Batang-bata si Shane, eh. Buwan lang. Eh. Sabi ko, di bale, kahit wala akong trophy, wala naman silang panalo sa trophy kong to. Eh. Ginanon ko, yun nasa isip ko lang yun. Ginanon ko yung bata, tapos, tapos ginanon ko. The next day, ginising ako. Gumising ka, bakit? Yung mga kapitbahay natin, nagkakagulo lahat. Gusto ka raw nila makita. Freddie, yung kanta mo, lahat ng radyo yun ang tinutugtog. Nagbukas kami, tama. Pag, kahit lumipat ka ng ano, puro anak ko.
Pero hindi mo pa ito nare-record. Hindi mo pa ito nare-record, di ba?
Hindi yun, na-record na kasi ginawa ko ng album eh. Pero ang title dapat ng album ko, Pulubi.
Hindi. What I mean to say is, nung sumali ka sa Metropop,
I-re-record mo siya.
ah, you have to record it first.
Kasi uh, ipiprint na nila yung album eh.
So that was part of the album. Ah, yeah, yeah, right, right, right.
Oh. So recorded na siya.
Oo. Yes, yes.
Kaya lang, ang album ko talaga is Pulubi ang title. Dalawang album ko agad yung pinirmahan ko sa Vicor because mm. they like all my compositions eh. So, uh, imbis na single lang, nung pinarinig ko kay paring Tito Sotto yung mga kanta ko, wala silang maitulak kabigin. Sabi ni paring Tito, dalawang album na gawin mo. Tol, sabi na. Siyempre, alangan naman sabihin kong hindi. So, so ginawa, ginagawa na namin yung album na Pulubi. In fact, tapos na lahat. Yun na lang cover and everything, yung finalization na lang nun. But because natalo ang anak, nag-iba lahat. Ang ginawa na nilang anak yung title ng single, first single, pati album naging anak na.
Mm-hmm. Title ng album.
Yung pictorial namin, madali yan. Yung bata doon na nakalab- nakalabas sa salamin.
Yes.
Idea ko yun. Kasi mahilig ako magsalamin nung araw ng malalaking gano'n eh. Sabi ko doon sa photographer, hindi ko lang maalala yung pangalan. Sabi ko, dito ba sa salamin ko kako, mapapalabas mo ba yung image ng bata dito? Para kako yung, yung symbolic ng anak. Ay, sir, madali lang yan. Eh, kako, saan tayo kukuha ng bata? Eh, may anak po ako, bata, sabi niya. <laughs> Tama-tama, lalaki.
Oo.
O, yung pinaupo sa isang uh, sulok ng studio.
Oh. Mm.
Tapos pinapwesto ako, nag-reflect yung picture ng bata doon sa salamin.
Oh, wow.
Yun, oh, yun, lumabas yun.
Wow.
Kaya parang everything is, is being planned by, by God Himself.